Wala kasi siya. Si Astrid na lang kulang. Ah, magiging kwento ka talaga.
Hello mga ka-Dreamers, panibagong araw, panibagong gala na naman. Samahan niyo kami sa aming day two sa Luzon. Huwag na natin pampatagalin, kaya let's go!
Yo, what's up, guys?
Ngayong araw na camp ay magbabanding tayo dito sa Dos Casa de Amina. Marami nga tayong makakakollab for today's video camp, kaya abangan niyo po. At saka syempre bago magsimula ang lahat ay magfo-photoshoot muna kami para sa ating remembrance kapag malayo na tayo sa kanila kasi nga diba sa Mindanao kami tapos sila sa Luzon, so ang layo. Kailangan natin ng remembrance. Nauna na nga tayo mag-photoshoot camp, tapos ang kasunod nito ay ang Chuy Yanika, o diba, ang cute namin tignan dyan, no? Diba, diba, o. Tapos ito naman mga Latina girls, grabe. Pero kami, magpa-play muna kami, o yun, while waiting sa kanila na mag-photoshoot. Diba, aurahan nila, ah, galing.
Guys, may dumating guys.
At may special nga na dumating kam. Buti na lang nakahabol pa ang Latina nito kasi may guesting pa sila kam kaya ayan, mabulang sila.
Pwede dito. Sa, sa Hindi niya, sarado niyo. Hi daw. Misha! Hey! Hey! Are you okay? Hi daw, sabi ko. Hi. Hi, sabi ko. Hi daw, sabi niya. Ayoko na, tita. Hi. Hi sa sabi niya. Hello dito.
Thank you, Lala.
Kita kasi ko yung Elsa! Elsa! Elsa, guys! Elsa! Ako, Misha talaga yun.
At syempre hindi magpapahuli ang Elsa sa photoshoot. Nakita niyo naman, di ba, ang photos namin ang cute namin dan. At dumating na nga din si Eunice Cam.
Si Astrid na lang kulang.
Murag, ambot lang.
Guys, andyan na si Eunice.
Nandyan na nga ni yung taong ini. I'm excited. Ay, ay.
Kala ko si Eunice.
Wow, ulo, ulo.
Ayun eh.
My best friend, guys. My best friend.
At syempre may photoshoot din ang Kianis.
Para, para cute tingnan, para kiligin ang mga lola. Sino ang mga lola? Para kiligin ang mga lolas natin. Kaya ba? Supportive mother. Oh. Yan.
Tignan mo si Eunice, Kian.
Kian, tingnan mo si Eunice.
Tingin Kian. Tignan mo naman siya, Eunice.
Eunice.
Misha,
Magtingin na kayo. Magtingin na kayo. Eye to eye contact. Yan. Hindi. Wait lang. Yan ang sinasabi.
Eunice, ano ba? Huwag ka kasi tumawa.
Hindi Anak, anak, tingin na kayo.
Hindi na ako tatawa.
Eye to eye contact. Dali, para cute. Ayun o, ayun. Okay, dito naman, last. Ano masasabi mo, Misha?
Swimming na swimming na ako. Bilisan niyo na dyan. Ito na. Lalangoy na ako.
Three, two, one, go.
Pagkatapos nga namin mag-photoshoot lahat guys ay ito na nga, bonding time! Maligo muna tayo kam, panood lang kayo ha, manood lang kayo dito sa aming bonding na to.
Birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ay, ang ganda naman ng nag-birthday. seventeen na siya.
Hello guys! Ako nga pala si Elves, kilalang masaya, mas masaya kapag alam mo na. Makulit! Oh guys! Guys, hindi ako masaya! Masaya!
Bakit? Vince! Ba't malungkot ka, Vince?
Wala kasi siya.
Oh. Umiyak! Umiyak!
Ang pogi po namin. Hindi kayo pogi. Kahit kailan talaga. Dead mas basher. <laughs> Best in basher. Yes.
Lungkot ka pa rin ba, Vin?
Sila guys. Nandito ang mga ano nila guys. Iwan mo lang ha, sabihin mo.
Pagkatapos nga namin maligo camp, ay syempre diretso na kami sa video, okay? Dito sa Dos Casa de Amina Camp ay may video okay din, kompleto na dito. Nag-enjoy nga kami masyado sa aming pagligo camp dahil two A M na kami natapos. At hindi pa rin talaga namin trip matulog. Kaya laro muna namin ang X O X dito. Yung iba nag-M L at yung iba kumakanta.
Kahit lagay mo dito, wala yan. Kahit lagay mo dito, wala yan. Draw na. Ah, magiging kwento ka talaga.
Isang napakahabang gabi nga ito para sa aming kaam, kaya ito na nga, nagpapahinga muna kami. At saka alam nyo ba na five A M na kami natapos? I mean five A M na kami nakatulog kam dahil syempre sinulit namin yung panahon na magkasama kami kasi one night lang to eh. eight A M kam ay nagready na nga kami para umalis. O diba parang wala talaga kaming tulog. Pero syempre camp, before tayo aalis, ibibigay muna natin ang mga regalo natin para sa kanila.
Charles, para sa iyo. Thank you po. Yes. Kain ba ako?
Ha?
Miss, may bibigay ako sa'yo.
seventy-one rice. Thank you. Sakto pink.
Yung favorite mo talaga yung pinili niya.
Opo, pink. Susuotin ko na ito ngayon.
Meeting-meeting na yung mga ano.
Wow, sana all. Thanks. Sana all.
Ana.
Yan, picture.
D J Bombay. Wow.
Wait lang.
Ikaw, baby. What the? At least di na ako bibili ng bagong bag. Angela. Ay, ay, grabe!
At ayun na nga kam for today's video at namaalam na nga tayo sa ating mga mahal, este, ating mga minamahal na mga nakakolab. Sana nag-enjoy po kayo sa video na to, Kap. At saka abangan niyo po ang ating day three sa Luzon.
Bye-bye! Bye-bye, guys!
Bye!
Sila dito. Ay, pasok kayo, pasok lang kayo.
Bye-bye! Bye-bye, guys.
Sige, boss.
Thank you for watching. Don't forget to comment, like, and subscribe.